So yan tol, patuloy tayo. Balikan natin sila Badan. Si Inday. Mahirap diya dito. Ang daming kalaban nito, sniper. Parang may narinig akong putok sa unahan, tol. Parang may narinig akong putok sa unahan. Uy! Tayo! Uy! Tol! Ikaw mo din na! Buwangan mo eh! Sigaw ba nimo? Gagi si Dax, tol. Kaya pala may narinig akong putok sa unahan, tol. Ikaw pala yun.
Ang klase yung mga kalaban ko, tol.
Delikado dito, may sniper dito. Ito, huwag kang magkumpiyansa. Nasaan sila ano? SG at si ano? 44.
Nandun sila sa ano, kabilang area. Yung nakalaban ko kanina to ba? Parang demonyo talaga yung nakalaban ko kanina.
Bakit?
Yung matabla ng bala.
Yung kasi matigas yung mga ano dito. Parang may agimat sila ba? Nadaanan ko bang patay doon? Sa baba?
Marami akong nadaanan doon. Mga tatlo siguro yata yun.
Kasi hindi ka na ano ng sniper. May sniper dito.
Grabe. Sobrang dami talaga yung sniper dito.
Tago lang sa bato-bato ba?
Sana makita natin sila, no? Si SG at si 44.
Si SG at si 44 nandun sila sa ano, kabilang bundok. Para paglabas ng mga bandido, makorner natin sila eh.
Maganda yung plano dito. So yun, nandun sila sa sila Inday at si Badan, iniwan ko. Yung sa area. Kasi nagpaalam naman ako sa kanila na mag-CR muna ako kasi masakit yung tiyan ko ba.
Ba, tol, mamaya tol, balikan mo sila tol.
Oh.
Delikado buhay na dito tol.
Delikado. Ikaw lang mag-isa?
Ako na tol. Apa kayo pagkaon na tol?
Wala na gani.
Wala pagkaon ba? Ambos ng gabi dito. Tikas mo. Area ba? Ambos ko dito. Hindi anak ng bigas na ko dito.
Diyan ha?
Diyan ang gabi ay.
Itong gani kayo. Uy! Gago. Ah, badan rin day.
Ah,
Ah, Inday dan. Nagpaalam biya ako sa inyo na alis muna ako kay mag-CR ako.
Hindi na nga eh.
Nga.
Buang naasar kasi Inday ron.
Mitaan niyo tol.
Nayabag ni lihanan. Si Dax to. Ano?
Delikado ko Inday bay.
Gani. Nya. Nangid ba kasi mo nyo nga alis muna ako kay mag tatai ako kasi masakit yung tiyan ko.
Oo.
Naghiwalay kayo.
Oo.
Na.
Sabi ko sa kanya nga, dito ka, doon ako sa kabila kasi doon ako dadaan sa may daanan ng mga sniper para hindi tayo maisahan ba.
Na. Ito to mo biyaan. Babae biya to, maripan to ba?
Ah, kaya to na eh.
Ito, kung kamotong na dito tol. Kaya na ako nakitaan dito ba?
Oh.
Mahaba yung buhok. Tapos may ano. Ayun ko kung ano yun.
Saan?
Doon, sa unahan. May ano, may Hindi ako nakakita ng babae pero yung may buhok na naiwan sa ano ba, dahon ng saging, nakalatag yung dahon ng saging.
May nakita ka babae doon?
May ano siguro tol.
Hindi naman siguro si buhok ni Inday yun eh.
Mahaba man.
Wala naman kasi Inday nga mura tog lawas ug laki.
Na.
Ito basta-basta ma kuan og bandido lang.
Siguro na to kan kay sitwasyon man gud diri sa area ba.
Kani critical kayo.
Jojo, no.
Wah, nga ni.
Basta diri sa area Jojo, delikado jud kay diri gyud.
Asa.
Doon ako dumaan sa taas kasi nakita ko doon sa baba. Yung 10 tao nagpatrolya ba? Nakita nila doon ng patay. Kaya naalarma sila.
Kwanto to nimo biyahe? Nagtuo ko ni kung kamoto kay patay.
Ikaw tong ditong sa ubos ng grabe buto. Nadunggan ako.
Oo.
Buko na kay engkwentro diyaw.
Sige, banata na po ko kay masilipan mo ko dito sa taas.
Dito po na po na engkwentro dito mura man tog dili tao to kung nagkwento ganina.
Di marutlan?
Di man nagbala ba? May gani kay pag tion sa kuha natiunan ko wa na balang pusil. Naa pa dito kaduha gid eh.
Kabalo ka ni Jojo, napuno ng agimat ni Jojo. Pati yung mga tao niya, yung mga malapit sa kanya.
Lubag na Lubag na
Binigyan yun.
Lima na to na ron bas inday. Bulag man.
Wa pa mo na nangid ay. Wa ibiyaan niyo to hindi.
Hindi, kagabi, nag-usap kami na ganito yung siguro gawin natin. Ah, hindi tayo magsama yung tatlo para hindi tayo makorner. Kasi ang daming kalaban dito eh.
Sabi ko sa inyo na alis muna ako, maghanap ng pagkain tapos tatay ako kasi sakit yung tiyan ko. Balik ako agad. Yabang tagbo, tagpangitaan ni ron. Asa ka itong bayhana to?
Kaya tol, salamat po tol.
Ah, kaya na ito niya eh.
Nakita mo sa mga tatlo na JUNJie at ni Badan. Salamat po sa kanila. No?
Hindi mo ba alam yung
So, marami din sila na na kakaibang tao.
binanatan
Kaya
Bandido
ngayon, problema namin ngayon.
Walang kaya sa kanya dahil yung katawan nila parang katawan ng lalaki.
Di, kanina talaga.
May nakita akong ano, Nakalatag na dahon ng saging.
Yun lang yung problema namin si Inday.
Tapos mahaba yung buhok. May ano pa ron, ginawang unan. Akala ko, <laughs> ano na yun ba?
Nagkumbate.
Oh.
Ay.
Patay.
Ma, para ka naman nagdududa sa akin. Hindi naman ako ganyan eh.
Ha?
Hindi eh. Layo lang ako natulog eh. Hintay. Malapit lang sa'yo. Ako malayo ako eh.
Napatay. Kinsa mo rin kaya to? Na, i-upload ko yan. Makita ko sa akong video yan. Taas yung buhok ng babae. Katag-katag yun dito sa kuwan ganyan. Yan ay nakalatag na kuwan ba? Daon saging. Patay.
So, grabe.
Kinsa mo kaning tiradahan eh.
Tagak-tagak ang mga buhok.
Oh,
So grabe, murag rapido gid ito.
Abangan mo bawat Bawat video naman tol.
Kararakas gitu ba?
Ay, hindi naman siguro si Inday. Hindi naman si Inday basta-basta
Ay, Sana nga hindi si Inday. Yun. So wala talaga akong ibang duda kasi dito. Hindi naman walang babae
Kailangan mag-ingat tayo dito kasi yung mga tao ni Jojo doon sa baba, nakita ko doon na nagpatrolya ng 10. 10 yung nakita ko.
Ang ako na lang ani lagi dan kay si Inday gud asa na tong bayhana to pangitaon.
Ah, maayo kayo tumatago to. Tago lagi to.
Ito kung sabay mo.
Sige.
Ah nga Inday mo gini kakuan niya ba kay lakaw-lakaw lagi ba? Hindi
Sabi ko na, ang siwa problema. Pero dili kita makorner. Kaya kung siya yung sumunod sa'yo.
Hindi. Pabalik na sana ako sa inyo. Kaso pag punta ko dito na may narinig akong putok sa unahan kaya tumago ako. Yun pala si Dax nagtakbo bilis ng tumakbo. Nagbabaril pala siya doon sa unahan. Hindi ko na nga mabaril si Dax eh.
Ano na siguro? Kailangan na natin yung itong
Ah, so yun tol. Ah, tatlo na kami nagkita no. Ah, nagkita na kami ni Dax no. Si Dax at Badan. So ang problema namin ngayon si Inday nawawala.
Diyan, man naman imong laptin dan.
At di mo kaya ilaptin to si Inday. Uy!
Ano?
Buglawas ug laki ba? Yano ra kay digid-digid to niyang tauhan ni Jojo dito sa kon. Dulos Kawayan. Kay kung na corner si Inday.
Buang.
Tauhan ni Jojo man na corner. Makaya si Inday. Una-una na ko. Sabi pa ni Inday kahapon,
Katong kampo dan ba? Sa man balikan na to to?
Eh, anong plano? Anong magandang plano?
Saan lagi na to ni Ron nga? No, na mas daks. Ang problema lagi na to si Inday lagi. Asa na ka to siya butang sa Ginoo ron?
Di yung hanapin natin para isama natin siya doon. Pupunta sa may kubo.
Na nabuang
Pero malangan na tayo.
Tagbaw tag pangitaay ani yate ni ron. Problema na naman.
Tayo, uy, nawa na may kalit. Uy. Gamit magtagulilong. Pero yung iniisip mo, hindi naman siguro pwede mangyari yun. Yung mga maraming mga buhok doon ba nga naiwan.
Baka iba 'yon. No? Baka bandido, mga bandido ba nga siyempre may bandido namang babae na ano.
Hindi Ah, mayroon naman talaga yung bandido na babae.
Di kaya may bandidong lalaki na bakla ba? Ganyan.
Ito, oh, sabi ko, eh, mahaba yung buhok.
Oh.
Tapos,
Alam mo na yung bandido, hindi nagpapagupit yun.
Oo. Pero yung tingin mo kanina, parang ako yung pinagdudahan mo eh, na buhok yun ng Inday doon sa may dahon ng saging.
<laughs>
Hindi pwede mangyari yun. Kaibigan natin yun.
Oh, yun nga.
At saka, magalang talaga ako sa babae.
Kuan, namilit sa dahon yung kuan.
Buhok.
Buhok, lumilit sa dahon.
Murag rapid daw yung mayo sa ng teacher partner niya ito ba?
Lumilit sa dahon oy. Na.
Pero ang tingin ni JUNJie man,
Kasi iniwan ko sila, tol.
iba yung tingin ni JUNJie sa akin eh. Hindi pwede mangyari sa amin yung Inday yun eh. Dahil kaibigan kami.
Iniwan ko kasi sila, tol. Posible naman na. Nag-CR lang ako ba?
Iba lang siguro yun. Kung ano ba yung
Basta imong gipapilit si Inday sa saging, dad.
Agoy.
Yung dahon buhok ni Inday saging.
Yun na nga eh. Yung tingin ko sa mata ni JUNJie, iba yung tingin niya sa akin. Pero hindi naman pwede mangyari yun. Kasi malayo ako natulog. Tapos,
<laughs> Ako ah. Hindi naman ako nagdududa. Ano lang. Nagtanong ako lang sa'yo kasi alam mo na, kayo yung magkasama nung nagpaalam ako sa inyo na mag-CR muna ako.
Pero pagkatapos noon, lumayo naman ako. Hindi naman ako, doon na lang ako na katabi kami. Hindi pwede yun. Alam mo naman yung Cindy, malakas yung katawan ni parang lalaki talaga. Yung iniisip mo, mali yun.
Lahi ito, dad. No?
Ha?
Lahi ito.
Iba lang siguro yung kita mo.
Baka nga bitaw.
So anong plano natin ngayon? Ah, tuloy. Puntahan natin yung kubo na nakita natin kahapon.
Pwede, pero malayo-layo biya yung kunti, no. Pero ang mas maganda nito, hanapin mo na siguro si Inday. Delikado babae yun ba? Baka nga nga Inday eh.
No, gupkam sa siguro ta, no? Gupkam sa ta. So yun, tol, nakita na kami ni Daks, no, tol, no? Ang idol nyo. So yun, at ni Badan. So isa lang ang problema namin, tol, kasi si Inday nawawala. No, delikado. Delikado si Inday. Kaya siguro hanapin mo muna namin siya. Saan na kayo napunta yung babae na yun? Nahirap naman pa naman dito sa bundok. So, share na lang yung video namin, tol, no? At para malaman ng ibang kasamahan namin, tol. Hanapin muna natin siguro. Kasi hindi pwede natin, hayaan natin yung babae yun ba? So yun, tol, abangan nyo na lang yung karugtong ng video na ito. At mag-off cam lang kami, gagawa kami ng plano, tol. No? So, please po, don't skip the ads muna, tol, no? Like, share, no? So, God bless sa inyong lahat, mga tol.